Hi guys! So, ako muna magba-vlog ngayon sa <laughs> wait lang, wait lang. Hi guys! Welcome back to YouTube channel ni Dexter. <laughs> So guys, may nakita ako dito na sexing babae. Hindi ko sure kung babae talaga to or ano, nahuli lang namin sa bye-bye, ganon. Pero ito siya guys, oh. Wow! Ew! <laughs> Dirty! <laughs> Ala, kinan niya na. Ala!
Ganon!
So guys, maghahanap ako ng apam ngayon.
Vlog mo yung Coco Beach. Dali.
Kasi ba vlog ko ngayon, ang Puka Beach, harap siya ng Carabao Island! Carabao Island pala, oo, island. Yun, island. Mag-vlog kami
Hi guys!
sa ano, YouTube ni Dexter. Dexter Del Mundo. Paki-subscribe na lang siya guys. Ang bait-bait niya talaga. Sa personal, ha?
Joy, Joy, kita mo Joy.
Yun yung ate ko po.
Joy, Joy.
Yan siya. Kain ng kain, laman ng laman, hindi naman uminom. Ay, may halimaw dun guys, oh. Yan, oh. Hala, tago pa mo. <laughs>
Ay, mga bisita.
Yan, yung mga guests namin guys. Nagpapapicture po sila sa Sandcastle. Hi everyone! Hi my everything!
Doon tayo sa ano, sa may, ano, ito ah. Ito ah.
1 minute later.
Hi everyone and welcome back to my YouTube channel. Today, si Joy muna ang mag-vlog sa aking channel. Ito siya.
Charan!
Oh my God!
<laughs> So ngayon, yung iba-vlog ko, yung kaseksihan ko, charot.
Tsaka yung ano, Boracay.
Ano, yung Boracay po, dito po nga po, dito nga <laughs> po, ayoko na.
Sabihin mo,
Ayoko na.
hey, today, ipapakita ko sa inyo yung ano, house guard. Ay, sarado.
Hindi, bukas yan. Akyatin mo lang.
Tara, pasok kaya.
Pasok eh. <laughs>
Ala, nakalak!
Akyat ka?
Pwede ba dito?
Yes.
Ito yung view, be. Pak! Picture mo ako.
Beach.
Ginagawa mo.
Oh, yan. Ako-vlog ka na. So guys, nandito kami sa... Ano nga ang tawag nito?
Ginagawa mo.
Guard house.
Oh, guardhouse po ng ano, lifeguard. Yan po. Hindi ko alam, mongoloid ba yung kasama ko, guys? <laughs> Mongoloid yata to, guys.
Hi!
Tago na.
First time ko sa Boracay. So, I think this is most beautiful beaches in the Philippines.
Yeah.
Look at the sea. So blue. Right?
Look at your face. So dark. <laughs>
Walang yan.
Yeah, post lang siya ng post, guys. So, sa harap pala ng Puka Beach, guys, yung harap niyan is Calabao Island po.
Kalabaw!
Carabao pala.
Carabao!
And humble na lang kasi Carabao Island pa.
Carabao Island. Part
Bali, part na po siya ng ano, ng Romblon.
ng ano, part na siya ng Palawan.
Yan po. Uy, Palawan, dahan. Di ay ka. Magbibisaya na lang ako, guys, kasi yung kaibigan ko po is wala diyang pawikan, tanga.
Doon tayo, ano, oh. Tingin tayo ng pawikan. Pawikan. Meron na doon, nag-umpisa na siya. Pinakawalan ba?
Oo, meron. Pero wala na doon.
Tara. Punta natin.
Wala na nga doon. Ilang araw na yun ay. Eto guys, bumalik na po yung letter ng Puka Beach. Tapos yun po yung Sandcastle.
Tara.
Ayan po. Baba na po siya, guys. Bumaba ka na. <laughs>
Kaya mo? Ako maghawak.
Huwag akong videohan na. Gago.
So, punta kami ng Sandcastle ngayon kasi magkaka-picture ako sa Sandcastle. Ito yung Sandcastle ng Puka Beach. Ayan. Shh. Ayan siya, oh. May date to date. Hoy, Joy! Kuha kanin ah!